Brad! Itay ko.
Itay?
Yan ang tawag niya sa akin mula nung siya'y bata pa.
Nagtaka ka, no? Ang totoo, ampon ako ni Monsignor.
Sa akin siya lumaki. Dito rin sa simbahang ito, pero kapilya pa lang ito noon.
Oo nga pala, siya si Monsignor Aguirre, ang itay ko.
Edmund Morales, glad to meet you, Father.
Magkasama po kami sa squad.
Hindi ba delikado ang mission ninyo ngayon?
Surtayin lang yan, Father.
Mabuti na rin yung nag-iingat.
Kung sabagay.
Disama niyo na lang kami sa dasal ninyo, Father.
Ako na rin, Father.
Pati sa mga nobena at misa ko.
Salamat. Oh, may upi pa tayo. Paalam na, Father.
Take care.
Tay, tignan niyo naman yung service namin. Chudeng lang.
<laughs> Palabiro ka talaga, oh. Oh, sige, lakad kayo.
Sige, Father.
Mag-iingat kayo.
You better resign from the force and attend to our family business. Gusto ko na magpahinga, iho. At ikaw lang inaasahan ko magpapalakad ng ating negosyo.
You need the business more than I do, Dad. Dahil alam kong sasagnay ka kapag binitawan mo ang negosyo natin.
I really hate that get-up. The baril at holster. You look cheap. Para kang hoodlum.
Pasensya ka, Dad. Kailangan sa trabaho. Besides, you still don't hate hoodlums as much as you hate cops.
Alam mo yun kaya ng pulis ka, no? Hmm? Just to spite me.
Hindi naman, Dad.
You don't belong in that force, Edmund. Huminto ka na sa kalokohan mo yan. At ang asikasuhin mo, ang pagpapalakad nating negosyo.
Nag-enjoy pa ako sa trabaho ko, Dad.
Kalokohan. Nag-enjoy ka lang dahil gusto mong magalit ako.
Time out muna, Dad. Napuyat ako sa operations kagabi. Dito muna ako matutulog sa opisina mo.
Iyan ang mapala mo sa pagpupulis mo. Ang mapuyat. Pati ugali mo, ugaling pulis na eh.
Pare, trouble to.
Pare, delikado. Nasa kotse gamit natin.
Magsi-CR lang ako. Cool ka lang. Huwag kang gagalaw hanggat di ako nakakabalik.
Nandito pala si Ruben Umali. Nasaan ang matalik mong kaibigan? Si Butch Belgica.
Bingi ka ba? Nasaan si Butch Belgica?
Pali! Huwag mo ko tinatakot, ha? Ano?
Huwag mo akong tatakutin. Dahil pumapatay ako ng tao. Pag natatakot ako!
Tol, relax ka lang. Alis na! Sige na!
Tara na, pare! Tara! Bilisan nyo! Bilisan mo!
Relax ka lang, tol. Tama na. Pare, pagbutihin natin. Huwag tayong papayag na habang buhay, ganito na lang tayo. Dapat kahit isa sa atin, umasenso.
Pare, salamat ha.
Saan?
Sa pagpigil mo. Pare, kung di mo ako napigilan, baka napatay ko yung mga yon.
Pare, para saan pa ang magkaibigan?
Alam mo, pare, tama ka eh. Dapat may patutunguhan ang buhay natin. Balang araw, makikita nila.
Ben, kapag ikaw umasenso, huwag na huwag mo kakalimutan, ha?
Ikaw din, ha?
Siyempre naman, ikaw pa.
Tara na! Mag-shopping na tayo. Magkano isang kilo?
75 po.
Masyadong taga. Magkano to?
80.
Mahal. Tol. Magkano ho isa?
60 isang kilo.
Oo, 30 lang. Wala ho kaming pera eh.
Aba, eh, bakit kayo namamalengke nang wala kayong pera? Ha? Magsilayas ka kayo dito, binubwisit dito ang tinda ko eh.
Sa gulay na lang tayo. Huh? Sa ayaw at sa gusto mo, tatanggapin mo itong 30 pesos ko. Mabait naman pala eh. Pumayag.
Kasama na ho yung gulay? Pumayag ulit! Ah! Aray!
Magnanakaw yung ginagawa mo eh.
Hindi pagnanakaw yan, kapatid. Pagkatapos, mura bilihin. Ang tawag dyan, damage.
Ibig sabihin, di magnanakaw to? Eh, kunin na natin lahat. Ano pang hinihintay natin? Bilisan mo, baka dumating mga polis.